Kung ikaw ay may arachnophobia, malamang hindi mo nanasaing bisitahin ang Baltimore Wastewater Treatment Plant noong taong dalawang libo at siyam. Ayon sa kwento, tinawagan ng mga manggagawa doon ang pest control dahil sa isang matinding sitwasyon sa gagamba. Nang dumating ang mga espesyalista sa pest control, natagpuan nila ang isang higanteng sapot ng gagamba na sumakop sa halos apat na ektarya ng buong pasilidad. Kalaunan, ang tantya ng mga siyentipiko na mahigit sa isang daan at pito na milyong gagamba ang naninirahan sa estruktura, na may malaking densidad sa ilang bahagi na umaabot sa tatlumpu't lima na libong gagamba kada kwadrado ng yarda. Isang entomologist ang nagsulat, "Wala kaming sapat na preparasyon para sa laki ng populasyon ng mga gagamba. At hindi kapani-paniwala ang dami ng mga malapantakip na sapot na bumalot halos sa buong pasilidad. Totoong mas malaki kaysa sa anumang naunang naitala na pangkat ng mga orb weavers at ang bisual na epekto na pagpapakita nito ay hindi maitutulad sa anumang nauna." Sa katunayan, ang mga empleyado ng planta ay itinulak ang ilan sa mga sapot ng gagamba upang makuha ang kinakailangang kagamitan. Sa ilang mga lugar na ito, may mga kumpol ng sapot sa sahig na may kapal na ilang pulgada. Alam mo ba na sinasabi ng Biblia na kahit ang mga hari ay hindi kayang itaboy ang mga gagamba mula sa kanilang mga palasyo? Ang gagamba ay matalinong humahawak gamit ang mga kamay at siya ay nasa mga palasyo ng mga hari, Mga Kawikaan Kapitulo tatlumpu, versikulo dalawampu't walo. Ipinapakita nito na sa kabila ng lahat ng kapangyarihan at yaman ng isang tao ay may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Tulad ng mga natural na kalamidad, aksidente, o mga hindi malamang kaganapan na bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang mensahe ay nagpapakita na sa kabila ng ating mga pagsisikap ay may mga bagay na hindi natin kayang pigilan o kontrolin. Ito ay nagtuturo ng magandang leksyon sa ating buhay na maging mapagpakumbaba at tanggapin na may mga bagay na hindi saklaw ng ating kakayahan at kayamanan. Dito nagsisimula ang tunay na lakas, ang lakas ng loob na magpatuloy at manampalataya sa Diyos ay may kontrol sa lahat ng mga bagay. Sa kwento ng Baltimore Wastewater Treatment Plant, ipinapakita na kahit ang mga eksperto ay hindi nakahanda sa laki ng populasyon ng mga gagamba. Ang hindi pagiging handa sa mga hindi inaasahang pangyayari ay maaaring magdulot ng mas malaking problema. Kaya't mahalaga ang pagiging handa at may mga plano sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Sa buhay ng tao, mahalaga ang pag-iingat at paghahanda sa lahat ng mga pagsubok at problemang dumarating, lalo na sa mga sitwasyon na hindi natin inaasahan. Kaya't kayo'y magsigising din, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw darating ang inyong Panginoon. Mateo Kapitulo dalawampu't apat, versikulo apatnapu't apat.